Hi, I'm back! So, ayun, another parcel ang i-unbox natin. Ito naman, ang binili ko is para sa aking shower kasi nag-leak yung shower ko, yung kanyang parang hose para doon sa shower. Kaya papalitan ko siya. Kaya kung ganito rin yung problema nyo, alam nyo na. Yung link nandyan lang sa baba. Let's go! Ayan, papakita ko sa inyo kung anong problema ng aking shower. Ito, ayan, nagli-leak siya sa ano, sa pinaka dulo niya. Kaya kailangan siyang palitan. Ito ang aking in-order. Tapos, ito lang ang tatanggalin niyo. Itong puno niya. Ito. Tatanggalin niyo lang din po ito. Then, ipapalit niyo tong bago. Yan, ito. Dito yan. Di ba? Ang bilis niya lang mag-ano, assemble. Tapos, yan, that's it. Then, try natin kung nagli-leak pa rin yung dulo niya. Oh, ang lakas, di ba? Yan, wala nang leak. Kaya kung ang problema nyo is yung ganon, yung katulad sa akin, may leak yung inyong hose, bibili lang po kayo ng ganito para hindi naman sayang yung pera mo nyo, bili ng bili na nakaset. Meron na bibili siya na hose lang, o kaya pag ito naman yung nasira, ito lang yung bibili nyo. Kung gusto niyo nito, ilalagay ko lang po yung link sa baba. So, that's all for today. Bye!